Oh, pinapasok na kita dito sa opisina, ha? Paano? Ang report sa akin doon sa labas, eh, di ka daw kumakain. Namumutla ka, nahihilo. Bakit? Ano ba problema?
Ang sabi ko po sa kanila, Mayor, di ako aalis dito hanggat di kita nakakausap. Para makakuha ng hustisya para sa kapatid ko.
Alam mo, Teresa, nakausap ko na ang kapulisan. Ang sabi nila sa akin, nagawa na nila ang lahat para sa kaso ng kapatid mo.
Kung nagawa na po nilang lahat, edi sana may lead na po yung kaso namin. Lahat po gagawin ko. Lahat po gagawin ko. Kung kakailanganin. Lahat po gagawin ko.
Ano ginagawa mo? Ha? Ano ginagawa mo, Teresa?
Ito yung gusto ng lahat.
Tigilan mo yan! No! Tigilan mo yan!
Ito yung gusto, ito yung gusto ng
Tigil! Stop it! Tigilan mo! Ano ginagawa mo? Ha? Lingkod bayan ako! Mayor ako dito! At higit sa lahat, may asawa ako!
Pasensya na ho kayo. Nagugulo lang po talaga utak ko.
Ganito na lang. Ha, bukas sa bukas, kakausapin ko si Chico Lecar. Oh, huwag ka na umiyak. Ah.
Mayor, magpapaalam na ho sana ako.
Oh.
Gusto ko na rin ho sana humingi ng pasasalamat na binigyan niyo ho ako ng trabaho dito. Habang gumugulong pa ang kaso ng kapatid ko. Noon ho, aminado ho ako na medyo galit ho ako sa mga lalaki. Binubugbog ho kasi ng tatay ko yung nanay ko noon. Pati na rin ho ako.
Pero nung nakilala ho kita, nag, nag-iba na ho yung pananaw ko.
Ganun ba? Eh, alam mo, ginagawa ko lang naman yung trabaho ko eh. Isa sa mga gusto ko eh, yung nakapagbibigay ako ng uh, hope sa kagaya mo. At dahil personal na kitang kakilala, syempre, gusto kong makabangon ka. Sayang ka eh. Matalino, maganda. Kunting sipag pa eh, malayo mararating mo.
Ah, Mayor. Para sa inyo ho. Tubong paete ho kasi kami. At naging negosyo ho namin yan noon.
Katinik pa lang kamay mo. Maganda. Kaya mo, iingatan ko to. Paano? Ikaw na muna bahala rito ha. Mauna na ako.
Sige po.
Salamat.
Mali ito, Teresa. Mabuti lang siya sa'yo. Pero may asawa na siya.
Ibabalutin ko na po ito. Grabe. Mahal na mahal niyo po talaga yung asawa niyo, no? Napakaswerte naman ni